Hello guys, welcome to my vlog, guys. So ngayon guys, nag-prepare ako ng pagkain ko para sa aking soul. So ito guys, mahirap mag-isa guys. Hindi ganun kadali ang sakripisyo natin pag mag-isa tayo magkain guys. Ito guys, dito na ako natulog sa labas guys, sa may shop guys, kasi para madali ako makagising guys. Kasi mahirap magising guys sa madaling araw. Kaya nag-prepare na ako ng pagkain ko para sa aking pag-soul. Mahirap kumain mag-isa guys. Wala kang kasama. So itong ulam ko nito guys, ready to eat na guys dahil pinainit na lang guys. Madali lang naman ako magsaing guys kasi nasa rice cooker lang guys ang aking pagsaing. Ayan guys, maglagay na tayo ng ating makakain. Serve your own food. Kasi mag-isa ka lang guys. Ay, kasama ko lang pala ang aking mga pusa. Mga pusa kong mga native na kumakain din sila. Kapag gising ako, gusto rin nila kumain pag during kumakain ako guys. Kaya ito, kain. Kain tayo guys. Kaya guys, kakain na lang tayo guys. Kaharap ko ang sarili ko sa salamin guys, para may kasama rin ako. Yun pala, salamin lang guys. Ito yung oras na kumakain ako guys. Ayan na guys. So pati mga aking mga alagang pusa kumakain na rin. Maliban lang sa aking mga Persian saka Siamese, Himalayan. So ito, after natin kumain guys, nagkain na tayo ng prutas para panghimagas. So guys, don't forget to like my video and to subscribe my channel. Thank you guys. Ito ang aking buhay kasama ang aking mga alaga. Thanks for watching.